Mabanggit lang ang pangalan ni Judge Di Mayuga. Doon namatay ang pamilya ko. Ayoko nang maulit pa nangyari sa Talamban na kinakailangan pumatay pa ako. Kaya sumama kayo sa akin na mahusay.
Pero may bago kayo kasama dyan ah.
Hindi namin kasama. Parakto.
Gusto kami dalhin.
Siya pala dumali sa pinsan mo sa Talamban.
Ikaw pala ah. Hindi mo ba alam na...
Huwag kang makialam dito. Sila lang ang pakay ko.
Bakit di ako makikialam? Eh, pinsan ko yun! Putang ina! Huwag na natin palabasin ang buhay yan!
Magandang gabi sa inyo, Doc.
Magandang gabi naman. Salamat naman, Jaime, at nagpaunlak ka sa pasabi ko.
Doc, karangalan ko makatungtong dito sa bahay ninyo.
<laughs> Upo, upo, upo. <laughs> Nurse. Jaime, hindi naman sa panghihimasok sa buhay mo. Pero kung iyong mamarapatin,
Doc naman, sa simula pa eh, bukas na tayo sa isa't isa.
<laughs> sa bagay, mula nang magretiro ko, halos nasubaybayan ko na ang takbo ng buhay mo, Jaime. Alam kong masakit na tanggapin ang nangyaring trahedya sa pamilya mo na naging dahilan upang sumuong ka sa mga panganib at singilin ang may pananagutan dito. Ngunit may isa kang nakaligtaan. Sa propesyon natin, pangunahin ang sagipin ng buhay, hindi upang putulin ito.
Mabigat man sa loob kong ginawa kong mga paniningil. Nagiging makatuwiran ang bawat galaw ko sa mga taong alam kong mapaminsala.
Kabilang man o hindi sa mga taong hinahanap ko.
Hindi kita sinisisi kung higit na nangibabaw ang pagkasundalo mo. Pero sa pagkakataong ito, nabigyan mo na ng katarungan ang iyong mag-iina. Dapat lamang na harapin mo ang pagiging manggagamot mo. Higit na may kahantungan ka sa larangang ito. Kalimutan mo na ang lahat, Jaime.
Ug ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo, o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon niini, iyang gitudloan ang makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon sa iyang dalan.
Hi, sweetheart!
Hi.
De Guzman, see you at GHQ tomorrow.
Yes, sir.
Hi, sweetheart.
Hi.
Sorry ha, medyo na-delay ako. Alam mo ba, yung nauna sa aming flight, ay nako, hindi yata marunong mag-golf ang mga yun eh. Dapat bawal sa fairway ang mga ganon, di ba? <laughs> Dapat sa kanila, mag-practice at mag-practice muna sila sa driving range. <laughs>
Okay lang yun, Menchu.
Sorry talaga. Oh, what? Let's go. Alam mo, sweetheart, kinakantsawan ko na yung mga kaibigan ko. Ang sabi ko sa kanila, kapag hindi pa sila nagbigay ng mga pledges nila, hindi ko sila imbitahin sa kasal natin. Agad-agad ngang kumagat si Lily. Ang sabi niya, sagot na daw niya ang trip natin sa Europe pagkatapos ng kasal. Alam mo ba si Dennis ang sabi niya? Kung sakaling maisipan pa nating tumuloy sa